Ah, mga kaisan, magandang hapon po. Nandito po si Kabis Friend. May na-order po sa kanya ng gulay. Sasabihin ko, ano kung nadinig pa. Ah, tapos lang natin magsulsog. Toy! Woo! Ay, ayun. Gawa ng ano mga kaisan. Pagkadami din pala din ng binhing ano. Yung ano oh, adlay. Ari po, oh, adlay mga kainsan. Dami oh. Paluwas po kaming Maynila. May aasikasuhin lang po tayo sa Maynila. Bukas po. Otoy, nandiyan ka ba? Ah, sige, hala. Otoy, hala. Hala, sige. Oh. Nakakain pala si Kuya Isyo. <laughs> Otoy, meron ka daw bang gabi? Ay, sige. Oo. Si Kuya Ison po na-order, na ano po. Gawa ng bukas ako pa Maynila. Luluwas kami. May papasabay ka ba? Bukas may papasabay ka. Pa Maynila kami bukas.
Meron. Kamote.
Ay, sige. Ako'y kararating lang. Sumulsog kami sa Ilaya ni Kuya Aldwin.
Ah.
Kasama ko yung kapatid mo.
Oo.
Nakain ka ba?
Hindi ka napabilis ang dating ay.
Kay... Ay, kuy dumaan sa bahay.
Ay, ayos na. Ay, ako'y may maluto naman. Sabi ko saan nga abutin na eh.
Ay, siya nga.
Nakakain po.
Hala, anong pangmatigasan mong ulam?
Ay, isda na prito.
Ay, sarap ni.
Aba na nga si Tim.
Sarap niyan.
Hinati ko na yung bilis mo kumain ko, nagtira pa oh.
<laughs> Hey, Tim, ano?
<laughs>
Kumusta?
Susubo ko ba?
Hala, ako'y nakakain na utoy. Kakakain lang namin na Kuya Aldwin.
Sakto na rin yan oh.
Yeah, yari na. May naanod po palang nakain po si Kabis pa rin. Ayun, oh. Utoy, nakain. Kain ka lang, Utoy.
Oo.
Ge. Ako'y kakakain lang kami, Utoy. Hindi Kuya Aldwin, kapatid mo. Kasama ko po yung kapatid niya kanina ay. May ano po palang naanod din eh, Utoy. Yan ang gagandang lagyan ng orchids.
Ha?
Lalagyan ng orchids.
Ya, ano na raw?
Naanod. Ayun, mga kainsan, oh, ganda oh. Ano po?
Yan.
Tigas ng madre cacao.
Paparala
Oh. Gara. Kukuhanin ko, Utoy.
Paparala sa labas.
Yan ang gara. Madre cacao. Pauusong ko kay Kambal.
Kaya,
Naay pa oh. Ganda. Naay pa.
tayo kakain eh. Dumating mo.
Utoy, ang ganda na rin naanod oh.
Ha?
Ang ganda.
Ay, yan.
Oh, tamo Utoy.
Oo.
Tamo. Dadalhin ko aray mamaya.
Madre kakao kaya.
Parang madre cacao.
Galing ang inaya.
Galing Ilaya nga, oo.
Tapos ka naman kumain.
Ay, ari na. Susubo lang kayo sana. Ay, ganda oh. Maganda may sanga ko, Anthony.
Oh. Ay, umorder po kay kabest friend po ng ano, iba't ibang uri ng gulay. Idadaan ko bukas sa Alaminos, utoy.
Tayo po na. Ay, hala, sige. Ay, salamat.
Kahit anong gulay, talbos ng kamuti, balinghoy, kahit ano.
Oo. Ari, gabi. Tama-tama nga, ari.
Tutulungan ko na po si pinsan.
Oo, oo.
Ay, walang dyan pinsan, wari ko eh.
Ha? <laughs> Pinaalala naman si Kainsan ay.
Ngayon naalala na naman ako ay.
Abi, ito na ba yung order? Ito papalusutin muna natin.
Ay, oo.
Ito yung order ay.
Oo.
<laughs> Magiging, ay, hindi na naman si Kainsan. Hindi, joke lang po yun. Ano? Oh.
At kami na may pamaynila din nga sabi ko sa iyo bukas, ay dadaan ko na.
Ah, ang lalaki ka insan. Oh. Pero ito kasarapan na yan. Oh. Ay, meron ako magpapasabay ng ibang ano doon.
Oo.
Ito.
Ibang items mo, ari utoy.
Oo.
Hindi tayo. Paano ang ating babor ito? Dito niya. Oo, paparehas. Ay, may laman na nga pala ito yan.
Yan, yan, kainsan, ang lalaki. Oh. Tignan mo. Oh. Naay po. Oh. Pwede na ito. Oh. Uy, oh. Gabi, ah, ano?
Oo.
Ano ka English sa gabi, kainsan?
Taro.
Ha? Akala ko yung night. <laughs> Ah, gabi ba yun?
Gabi yun. Oo.
Taro pala. Taro, taro night.
Taro nga nga.
Ay, hindi ko rin alam. Baka nga. Yun, ari, nalagotok. Malalaki siguro, ari.
Ayun.
Quality din ang ano nito. Ay, yan, kainsan, lalaki. Eh.
Ayun.
Taro nga, baka.
Kami utol ay sumulsog.
Ha? Oo.
Aba, abiri may kadadaan ko lang.
Di na ba sa kabilang...
Tama kay Aldwin.
Ha?
Kadadaan ko lang sa pagsulsog.
Oo.
Maya-maya gumuho na yung batong pagkalaki.
Oh, magit hindi kayo nadali.
Kasing laki ng iluhan.
Aba, pagkalaki, ano?
Ay, kung ako'y nalikod, yari man. Ay, hindi mo na. Wala nang kainsan. Oo.
Oo, ay hindi mo... Ay, nakakaano, ano.
Ay, wala na. Wala nang mapapanood. Ang pagkalaki ng bumagsak. Gailuhan.
Ay, ibig ko sabihin, hindi ba niyo napansin?
Kung hindi kami nagmerinda. Kung hindi kami nagmerinda, babagsakan kami sa likod.
Ayun, kainsan ay ano, ibig sabihin ay maulan ay, maulan.
Oo. Para bang naguguho-guho ang bato.
Oo. Delikado yan, ari. Paano natin, kay papasabay ko na ibang ano dun, kainsan.
Oo.
Yan, ari po.
Ay, nabubulok na yung iba pala. Utoy.
Hindi, yan ay yung ano, mother plant.
Ah, pinaka-mother.
Oo. Lolo plant. Ay, laki oh.
Ina.
Ari, kainsan oh.
Ayun, oh, laki, oh.
Ari po, oh, lalaki oh.
Naay po, oh.
Oh, mother plant ka ang tawag dyan, ano.
Oo.
Ari, ari, parang ari pa oh. Yun, ari po oh. Pwede na ito. Pang nilaga, pang suman.
Di presyuhan mo, utoy, kung magkaano.
Ay, oo, sige.
Tsaka talbos, kahit ano. Kukuha din ako ng mga ari sa bahay. Para sa isang sabayan na nga naman.
Ay, sa bagay. Paluwas ba kayo?
Paluwas ako.
Anong oras ng inyong ano?
Mamayang madaling araw, alauna ang alis ko.
Ay, ako nga kainsan na ano, sa mapunta mo?
Papunta kami ng...
Kumusta mo na lang ako sa Maynila? Maynila ba?
Oo, dito sa ano kami?
Oo.
Sa may
Sabi naman ni Kuya Dante, hahalik ka utoy sa malalaking poste, dito wala.
Sa Makindi.
Oo. Basta't ako ikumusta mo na lang. Pag magbablog ka doon, titingnan ko yun.
Ay, ewan ko kung...
Sisigaw ka ng malakas doon. Kumusta daw? Sabi ni Kabis Spray.
Ay, ewan kung makakapag-vlog ako.
<laughs> Ay, oo. Ay, di bahala na.
Bahala na.
Hindi, joke lang yun. Yan, kaysa yun, nasa ilalim mo.
Ari.
Ya. Yan. Ikumusta mo na lang ako.
Oo. At aabid-abid, may inaabid lang kami.
Oo.
Kung ano nung inaabid, ano.
<laughs> Di talagang ganun.
Siya nga.
Ay, ayos lang kaisang basta sa ano ba? For, anong tawag dun?
For the...
Future.
Oo.
Ano, basta yan sa ikagaganda ay.
Siya nga.
Pag ikasasama kayo sa wag na.
Sasama ka naman.
<laughs> Ay, wala mag-aano ng aking alaga, kainsan.
Para, ha? Babalik din naman agad ako.
Oo.
Wala nang pasyal-pasyal, diretso na.
Basta't yung pupunta mo, importante, mahalaga.
Oo, tamo, toy. Uy.
Pwede na, ano, sabi na yan pa, oh.
Yun, oh. Naay po, oh. Toy.
Yeah.
Ari pa talaga yung hukay na.
Oo. Mayabo ang ano, gawa ng dahon baga ng kawayan.
Oo.
Kaya, ari po, oh. Oh, ito mo.
Maligat.
Dahon ng kawayan. Ari, kalalaki pa pala ng puno na rin. Ari daw kayo, saan kaya ang magkatalikod ba, ari?
Dini, utoy.
Ay, ari, ang harap na rin.
Saan?
Pakabila, ah, oh. Paparehan, ari, tika, tika. Ay.
Ay, daming laman.
Yun, oh, hindi nga nadala yung kaanuhan.
Yung pala yung busngi na. Ari, utoy, ari. Ari, titirahin natin. Ari, Mother Earth.
Oo, paparehan. Mother plant.
1, 2, 3.
Oo. Paparehan, tika. Laki, oh.
Oh, pamo, utoy.
Oo, tika, tika, konti na. Ng tulo ay, 1, 2, aba, pagkalaki nga.
Utoy.
1, 2, nasabi tata sa tukod.
Wait, sa dito, dito.
1, 2, 1, 2. Labas ang kinain.
1, 2, 3.
Aba. <laughs> Wala ka lang tayo ugat. Oh. Ayos din na, oh.
Oo.
Bata, bata yan, oh, dami, oh.
Ayun, oh.
Naay po, oh. <laughs> Talaga kainsa na, oh. Oh.
Pulang-pula yan, kasing ka ano lang na yan, ah.
Kabubunot lang na rin kainsan, ito mo.
Kaya nga, kaya.
Ayun, galing sa lupa, oh.
Abay, oo. Yan, laki.
Naay pa po, oh.
Yan.
Ah, panalo ito, oh. Pangnilaga. Naay pa, may naiwan, oh. Ari po, oh. Mapula, ari po ang gabi taro red. Red gabi taro.
Oo. Tisoy yan, tisoy.
Oo nga, yan, oh. Ari, di, lalaki pa ito, oh.
Yan ay pag ganyan ay kasarapan, murain.
Ay, oo.
Kahapon sana kahapon dadaan yung mga followers. Ay mga nilalamig na naman.
Oh.
Aba, kalamig kahapon, biro.
Ay. Ba't yung saka-saka, ano?
Kahapon, ah.
Taga saan ba kwento na yung mga yung...
Mga taga-bae. Shoutout mga utoy, taga-bae.
Ay, oo, hala. Shout out po sa mga taga Bay Laguna. Yun ang spelling ng Bay, ano? Bay ba?
Oo, tsaka bae at tsaka ano, tsaka Maynila din pala.
Yung tika, tika, tika na, eh. Biñan, Biñan Laguna.
Maynila, sa ano sila?
Saan lugar doon sa Maynila? May pupuntahan din ako doon, ay biyahe na, saka na. May titingnan ako doon, ay. <laughs> Tingin lang. Tingnan mo na lang kaya kainsan.
Dami utoy, oh.
Ay, ang lalaki, oh. Ari pa, oh, oh.
Ayun, oh. Ayun, oh.
Naay po, ang lalaki, oh.
Ito ang panlaga, oh.
Sa McKinley kami, Utoy.
Hindi ko alam yun. Ay, kainsan ay. Subdivision ba yun?
Ano yun? Parang, alam ko, basta doon.
Alam ko lang yung mga daan-daan na. Yan, laki, oh.
Eh, so, oo, oh, pwede po.
Ay, dami pala na rin, oh. Ari pa, oh.
Utoy, oh. Hoy.
Siya nga, ari pa, oh, yun, aya, oh. Tingnan mo rin. <laughs> Ano yan? Oh. Ito mo, pag napabuinas, oh.
Ang laki. Siya nga, ano.
Pag napabuinas. Yan, oh. Yan, laki kainsan, oh.
Tamo, Utoy, oh, hoy, oh, ah.
Sanga-sanga. Naay pa, oh.
Sanga-sanga ay.
Malambot, anong buhagag, ay. Napaka, nakadami na tayo kainsan, oh, yan, oh.
Siya nga, masarap yung gawin suman.
Sinuman, ano. Papare na kaunti. Alalay, ha.
1, 1, 2, 3.
Baka mabuklo. 1, 2. Kaya.
1, 2, 3.
Lalaki ng ano, ay, oh. Sakwa. Sakwa tawag yan, ano.
Oh, pero ito kinakain sa China, Utoy.
Ano nga kaya?
Oo, testingin mo mga minsan.
Wah, di makati yan. Paano naman? Gagata. Ah, susumanin muna.
Baka pwedeng sumanin, ano.
<laughs>
Eh, paano kakatiga ba din, Utoy yan?
Kuha ko.
Titistingin pala ako dito, Utoy, kukuha pala ako ng mga isa.
Pwede na, magdala ka.
Akin susumanin.
Yan. Yun, ari, oh.
Testing lang, ah.
Gagan. Ay siya nga. Pag makati, ay di kakamutin, ano.
Iwari ko hindi makati, Utoy. Sa China, kinakain po itong gantong sakwa. Susubukan ko po pala ditong sumanin. Eh, wari ko pwede po, ay.
Kung wala naman masama sa ato, ah, magawa ka lang mga 3 piraso.
Ay, paano naman kakati, Utoy? Gabi din naman, ah.
Ay, yung katawan, ah. Ay, malayos yan. Bagay, wala na ba yung ligat?
Ay, pero wari ko, ayos talaga.
Maanghay na. Yan naman, eh, kahit putol-putulin mo, yan ang pinaka, ano niya, pinaka pangpalaman, yung anong tawag ka doon.
Eh, wari ko masarap, Utoy.
Ano ba mo yan? Eh? Makati ito, oh.
Hindi man.
Gabi din na yan, oh.
Gabi din, sayang, nasasayang. Ay, tamo pagkalalaki po, oh.
<laughs> Ah.
Gangga binte.
Ay, baka ay, hindi laang yan, oh.
Sayang biro. Oo.
Nahaba na nahaba, no?
Oo. Aba.
Meron yung gabing bilog-bilog laang, ah.
Ay, meron kami doon. Dati bigay ng followers, yung ganito laang.
Oo.
Sabi ko ba sa iyo, yung ganyan kalalaki.
Oo nga. Yan, oo.
Bigay po ni Sir Bjorn. Pangpalingki daw yun.
Maganda nga dapat pag yung bang kumbaga pawala na sa atin ang lahi. Minsan nga ako nanghihinayang, kumbaga sa musitera ko natatanim para hindi na makawala.
Pagkalalaki, Utoy.
Ayan po, ari, oh. Masarap pa na ito.
Mamayang alas 3, nasa Alaminos na ito.
Oh, mamimili naman, naggawa ng may pangnilaga, may pangsuman. Ikumusta mo na lang ako kukwento rin sa ating followers.
Oo.
Sabi naroon po si Ison, ah. <laughs> Siya, oo, kumusta na daw po.
Hindi kilalang Ison ang pangalan mo ay. Sabi, sino bang Ison?
<laughs> Ayun ba ganun?
Kilala siya si Kabis Friend ay. Aba, di ka makilalang Ison sa...
<laughs> Akala ko, naroon po si Ison na, naghukay. <laughs> Ala.
Jason po ang tunay na pangalan ni Utoy ay si Jason.
Ison.
Si Ison po ang nickname.
<laughs> Ay, ka ba kayo sa ano?
Hindi nila alam ang nickname ko, ano?
Anton eh. Anton. <laughs> May nickname.
Oo. Pag galit si Mrs., Antonio.
<laughs>
Marami akong pangalan, no?
Oo, pala yung paggalit.
Pag si Mrs. po ay Nausok ang ano,
<laughs>
ang silinyador. Antonio po ang tawag sa akin.
Antonio! Ay, alam mo na.
Oo.
<laughs>
Lalaylo ko na. <laughs>
Akala ko papausukan mo rin yung iyong iyon.
Hindi. Aba, hindi.
Huwag magsabay, ano.
Maghahalo ang balat sa tinalupan.
<laughs> Balat sa tinalupan. Ay, siya ka.
Pag medyo naano ang iyong busing, ay lalaylo ka na.
<laughs> Ay, siya nga. Ayun, pag minsan naman ay, pag naman ka nakauna, ano, ikaw naman ang uusok-usok, ano, ay, laylo ikaw.
Oo. Ay, huwag ka sasalubong at talagang, nako po.
Ay, oo. Ay, ganun talaga, kainsan.
Ay, ganun. Hindi, sa tunay na mag-asawa, ganun talaga.
Pag minsan naman ay medyo ikaw uusok-usok, mabait talaga yung uusukan ko <laughs> ngayon, nung minsan ako inusukan mo, ah.
Oo. Hindi ah.
Teka.
Kumbaga nasa ano naman, nasa lugar naman.
Ah, ade, oo.
Kumbaga huwag kang uusok ng maraming tao.
Ah, <laughs> ay siya ka, nakakahiya din, ano.
Ah, nakakahiya din naman. Kumbaga sa timing lang.
Oo.
Tsaka nasa lugar, huwag kang uusok ng basta-basta.
<laughs> Ay, siya nga.
Marami din po pala, aray. Isang ano po ay, oh.
Madami rin, puno din yung ano, oh.
Oo.
Meron naman doon silupin. Ay, doon lang natin dadagdagan, kainsan, ng mga ibang kasamahan.
Ang gabi, ayos na ito.
Oo.
Pero ang...
Ay, may papasabay ako doon. Kung ano-anong gulay.
Oo, sige.
Kuya, nag-ano ba, kwento ni?
Nag-ano po kami? Nag-ano po ako? Nagtanim ng papaya.
Oo. Tayo po, tayo po'y nananalbos.
Order din po ito.
At order din.
Pinakang tulong na po kay Utoy.
Salamat pala, kainsan. Aba, ay dito pala ay nabibili na. Hindi ka tayo hindi nahanap ng bibili.
Ay, oo. Hindi, magpasalamat ka Utoy din tayo sa ano, nabili sa iyo.
Ay, oo.
Pinakang tulong.
Salamat po sa mga nabili na dito.
Tulong na sa iyo.
Oh. Kumbaga, yun nga. Nakakailan na rin kainsan. Ay, tapos yung galing pa sa iyo.
Oo.
Salamat ng marami. Shout out po kay Tita May at kay Tito Duncan. Yan, ito po yung kamuting dadalhin po sa inyo. Sa Alaminos.
At tayo naman po ay pa-Maynila, ay kaya ano ko na po.
Sa Alaminos. Diretso na.
Oo.
Diretso na kainsan.
Idadaan ko na po bukas. Sabi ko nga po sa inyo, bibiyahe po tayo pa Maynila. May asikasuhin lang po tayo. Yan, hello po kay Tito Pedel, Tita Pilipina.
Shout out po.
Yan. Tsaka po sa inyong lahat po.
Shout out po sa lahat. Lahat, narinig na naman po tayo sa kamutihan.
Ang bilis po ng oras eh, alas 5 na naman po.
Bilis ano?
Oo.
Kaya pag ikipang huminto ng kaunti parang yun agad, ano ba?
Oo. Kaya nung tayo ng hukay ng gabi kanina, diretso agad ako pagtatanim mo ito eh.
Oo.
Sabi kinadaan pa ako dito mamayang hapon. Mabilisan na po.
Dire-diretso na. Kaunting tigil lang ngayon, ano?
Oo.
At napasarap ang isip ay hapon ha. Yan, katulad po nito, napakalaking tulong po para sa akin at gawa ng makukuha na po ba? Yung iba po ay sa totoo ay napapano na lang, hindi yan. Nagiging.
Napatambak na, napapatambak.
Kahit isang linggong ulam.
Na po. Pero may natagal din. Ilalagay lang ko sa tubig baga. Kainsan.
Oo.
Ah, so ating laman naman po ang ating dadalhin.
Pwede rin.
Laman naman.
Pwede dagdagan pa natin ito ng kaunti.
Ayan na, sige. Ari.
Hindi na po namin huhugasan yung mga kamuti po. Tsaka po yung gabi. Gawa ng para po tumagal.
Para ma-preserve.
Tumagal po ng kahit 2 linggo, isang buwan. Pag po hinugasan, kailangan po ikainin agad. Ang akin naman ito ay talong. Kukuha naman po ako ng talong.
Ay, isasama mo dito.
Oo, mamaya.
Mm.
May mga talong po ako itong harvestin eh. Dahil para diretso na rin ako pa sa mamaya. Yun ito yun. Aray ito yun.
Oh, yan, yan. Ari, sayang eh.
Ay, so yung.
Pulo. Matubig ay. Tatayo ako din ng ano eh. Yung ano, mineral. <laughs> Tubig ka. Sabi kita tubig ka, ano.
No.
Wala, no? Hindi may na-order na. Sila dito, wala naman.
Eh.
Oh. Ari, oh.
Ah, utoy.
Ha?
Luwig-luwig. Toy.
Wala ka, dal. Oh, may siya ka, ano?
Nyo.
Ari, kainsan, no? Ito, may kainsan yan, no?
Ito, may. Isang buwig po na kamuti.
Naay pa, kainsan, no? Yan. Ayos din na, no?
Kaya isang ba't ka balot na balot?
Ha?
Hindi nila may pakalamig din, ano, tol?
Pagkalamay ka ba? Patatawarin.
Lamig po. Toy.
Ano, nakakadali ka diyan?
Oo, wow. Toy.
<laughs> Siya ka, ano? Naay pa, yun, no? Pasortihan lang talaga, no?
Oo. Toy. Ayos na baka ito?
Ayos na.
Marami na ito.
Dagdagan pa, dagdagan. Oo, kainsan, no?
Yeah. Oh.
Tambuti.
Dini po ay sabi ko nga sa inyo 20 degrees Celsius mga kainsan.
Baka nga.
<laughs>
Lamig ay ano. Kaya ako nakakaputi.
Parang nasa Tagaytay po.
Malamig na yung maginaw pa. Yan oh. Nakadami eh. May isa nga pa ng okra eh. Patula sa patula.
Oo.
Hawak.
Dami din. Dami din po.
Yari po, idadagdag natin oh. Pwede na ito.
Pinakyaw na lahat ng gulay.
Oo, lahat ng meron tayo dito. Maaari. Tingin ka, baka dito may snake. Baka sobra ay.
Utoy, parang may nakita kong isa dun.
Nahan, tara daw.
Ito, kanina.
Tingnan, tingnan. Ay, laki naman ito. Baka mabuto na yun. Ari, baka nasa dulo.
Yan.
<laughs> Ay, nasa kabila naman. Ayun pa, oh.
Ayan. Pagkalaki, tumanda na.
<laughs> Na may apo na yan, kaisan.
Kaya nga.
<laughs> May apo na.
Utoy, na oh.
Ha?
Toy.
Meron dyan.
Oo.
Oo, dadalhin na natin. Kakain na agad.
Yan, Utoy. Oh.
Nasaan na? Hindi bababad sa tayo. Pwede na nga ito.
Dala ko na rin.
Ay, oo, hala, kainsan. Abay, kay susulat ng madalas.
Oh. Oo.
At baka...
Ako naman saglit lang, kinabukasan narito na uli ako.
Ah, narito na ba?
Oo.
Abay, di ba sa susulat ka?
Oo. Mamaya susulat ako bago ako umalis.
<laughs> Susulat agad, ano? Bago umalis. Pala susulat ng madalas.
Oo. Ay, oo.
Abay, pamay nila ikaw ay. Eh, kumusta mo nila ako doon sa ating mga ano doon?
Kakaunin ko naman yung mga talong doon, Utoy.
Ay, eh, hala, sige.
Totoy, pa rin ako ha.
Ayos na yan.
Oo.
Salamat sa iyo, ha.
Oo.
At yan ay...
Ari po yung order po. Kay ka-best friend po ito order ng followers.
Oo. Malaking tulong talaga sa akin.
Oo. Totoy, para sa ako.